Sa paanan ng bundok ng San Isidro, nakatayo ang isang lumang bahay na yari sa kahoy at pawid. Dito lumaki si Marita kasama ang kanyang mga kapatid. Ngunit paglipas ng panahon, siya na lamang ang naiwan upang alagaan ang lupang minana sa kanilang ama. Isang ektaryang taniman ng palay at punong mangga. Ang lupa'y saksi sa kanyang kasal kay Lucio at sa pagpapalaki sa tatlo nilang anak. Dito sila nagtanim ng mga alaala at pag-asa. Habang ang ibang kapatid ay nagsipag-migrate na sa lungsod, isa na roon si Ruben, ang panganay nilang kapatid na matagal nang hindi nagpaparamdam. Ngunit isang araw, isang S U V ang huminto sa tapat ng kanilang bakuran. Mula rito bumaba si Ruben, magara ang suot, may kasama pang abogado. Kay Marita, matagal na tayong di nagkita. Bulong ni Ruben na may halong lamig ang boses. Oo nga Ruben, kamusta na? Napadalaw ka? Pilit ang ngiting sagot ni Marita. Hindi lang basta dalaw, may kailangan tayong pag-usapan tungkol sa lupang to, Marita. Sa ilalim ng punong mangga, inilatag ni Ruben ang mga dokumento. May pirma raw ng kanilang ama. May titulo, lahat pabor sa kanya. Hindi, hindi ito totoo. Hindi niya ito ipinamigay sa'yo. Siya mismo ang nagsabi sa amin habang nakahiga sa banig noong malubha na siya, na ang lupa ay hati-hati nating magkakapatid. Ako ang naiwang tagabantay. Tugon ni Marita nang may panginginig pa habang binabasa sa mga dokumentong hawak. Marita, ang sinasabi mo, walang legal na bisa. Ang hawak ko notaryado, aprobado, rehistrado. Kung ayaw mong umalis, pwede tayong magkasuhan. Pero gusto kong gawin to ng maayos. Wika ni Ruben na ngayoy nakataas na ang kilay. Ruben, pamilya tayo. Bakit kailangang paalisin kami sa lupang hindi mo naman inararo kahit kailan? Tugon ng nagagalit na si Lucio na ngayon ay papalapit na sa magkapatid. Hindi tungkol sa sakripisyo ito. Legalidad, yon ang mahalaga ngayon. Bibigyan ko kayo ng isang linggo. Ayokong makarating pa sa sheriff. Sabad naman ni Ruben na tumayo at malamig ang ekspresyon. Hindi nakatulog ng maayos ang mag-anak. Nang dumating ang sheriff, wala silang nagawa kundi dalhin ang ilang gamit, isakay sa lumang kariton at maglakad palayo sa sariling tahanan. Naghanap sila ng pansamantalang masisilungan sa ilalim ng tulay malapit sa ilog. Nagtayo sila ng trapal at doon nagtulungan upang makaraos. Nay, kailan tayo uuwi? Miss ko na yung duyan ko. Anang anak na si Junie bahang umiiyak. Hinawakan ni Marita ang pisngi ng anak, pinipigilang maiyak. Pasensya ka na anak, hindi ko alam kung kailan. Pero gagawin namin ng itay mo ang lahat. Basta't magkasama tayo, kahit saan, iyon ang tahanan natin. Hindi pa tapos ang lahat. Ang langit ay may mata, at ang lupa may alaala.
Tugon naman ni Lucio na matalas ang tingin sa kalangitan. Isang hapon, habang namumulot ng tuyong kahoy sa gilid ng gubat, nakasalubong ni Marita ang isang matandang babae. May itim na lambong sa ulo at matatalim ang mata, parang sinusukat siya. "Marita," anang matandang babae sa mahina ngunit buo ang tinig. Nagulat at napaatras si Marita. "Paano niyo nalaman ang pangalan ko?" "Alam ko ang lahat. Lupa na hindi sa kanya, kinuha, luha ang ibinayad mo. Ngayon, gusto mo bang lumapit ang balanse?" Anang matandang babae kay Marita na patuloy na nahihiwagaan sa nangyayari. "Ayoko ng karahasan, ni kulam, pero kung may paraan para maibalik ang tama," tugon ni Marita. "Hindi ito pagganti, anak," saad ng matandang babae. "Ito ay pagwawasto. Ang lupa ay may hininga. Kapag sinaktan, lumalaban." Iniabot nito ang isang maliit na patong kulay abo kay Marita. "Sa gabing madilim, ilubog mo ito sa lupa na inagaw at hintayin ang paghuhukom ng ugat." Nang sumunod na linggo, sinimulan ni Ruben ang pagpapalinis ng lupa para sa kanyang resort project. Ngunit bigla na lang nasira ang isa sa mga backhoe. Sumunod ay nadulas ang foreman, nabali ang paa sa gabi. Nagsimula na siyang bangungutin, parang nilulubog sa putik, binubulungan ng daing at iyak. "Tama na, hindi ako nananaginip, anong nangyayari sa akin?" Sigaw ni Ruben sa hangin, may bahid ng pagkabahala habang nagpupunas ng pawis. Ang mga sumunod na pangyayari ay nagdagdag ng palaisipan kay Ruben. Sa bawat pagkain, parang may lasa ng alikabok. Kahit steak o sinigang, bumabalik sa dila ang amoy ng nabubulok at sa tuwing magtutungo siya sa kanyang opisina, may putik sa sapatos niya. Kahit hindi siya dumaan sa lupa. "Dok, may sakit ba ako? Hindi ako makakain, di ako makatulog. Para akong kinakalagkad ng kung anong di ko makita," sabi ni Ruben sa kaharap na doktor na ngayon ay sumusuri sa kanya. "Wala kaming makitang abnormal sa iyo, Ginoo," tugon ni Doktor Maldivar, isang kilala at tinitingalang doktor. "Minsan, may mga bagay na hindi pisikal." Nagsaliksik si Ruben, dinala siya sa kilalang albularyo, si Lakang Rosa. Ngunit pagtuntong pa lamang niya sa bakuran ng albularyo, "Umalis ka," saad ng matanda na ang mata ay mariing nakatingin kay Ruben. "Ang dala mong enerhiya ay hindi na mapapawi ng halamang gamot." "Maawa ka, may sumpa sa akin," tugon ni Ruben na nooy handang gawin ang lahat, makalaya lamang sa anino ng sumpang bumabalot sa kanyang pagkatao. "Hindi ka isinumpa ng tao. Isinumpa ka ng mismong lupa na inagaw mo." May diing wika ni Lakang Rosa, "Ibalik mo ang lupa bago ka tuluyang kainin ng kalikasan." Sa gabi ng pinakamatinding bangungot, nakita ni Ruben sa panaginip ang bahay ni Marita, nababalot ng liwanag habang siya'y nilulubog sa putik na may apoy.
Nagising siyang pawis na pawis, nakaapak sa sariling ihi at walang suot. Naglakad siya patungo sa ilalim ng tulay kung saan naroon ang kanyang kapatid. Marita, Lucio, wala akong mukhang ihaharap sa inyo, paunang usal nang nakaluhod na si Ruben na walang saplot ang mga paa. Kinuha ko ang hindi sa akin. Hindi ako tinanggap ng langit, ng lupa, ng sarili kong anino. Patawarin niyo ako. Ibabalik ko ang lupa. Kung may halaga pa ang buhay ko, hayaan niyong magsimula akong muli. Tumingin si Lucio kay Marita. Desisyon mo ito. Sa akin, sapat na ang pagkasira ng isang kaluluwa. Lumapit si Marita, tiningnan si Ruben ng matagal. Hindi namin hinihingi ang pagsisisi mo. Ngunit kung totoo ang puso mo, huwag mong ibalik ang lupa. Ibalik mo ang dangal ng ating pamilya. Ipinasa muli ni Ruben ang titulo. Sa tulong ng mga kapitbahay, muling itinayo nina Marita ang kanilang bahay. Ang dating putik ay muli nilang sinuyod, at ang punong mangga namunga muli kahit akala nilang patay na. Habang si Ruben ay naninirahan sa maliit na kubo sa gilid ng ilog, nagtatanim ng gulay at naglilinis ng kanal, walang kinikita, pero unti-unting nakakakain muli ng pagkain na may lasa. Ang lupa ay hindi lamang pagmamay-ari ng papel o ng may kapangyarihang magsalita. Ito'y pinaghirapan, pinagyaman at inalagaan ng mga pusong may malasakit. Hindi sapat ang titulo kung ang kasaysayan nito ay isinulat sa pawis, dugo at pagmamahal ng mga taong tunay na nagmahal dito. Sa mundong puno ng kasakiman, may mga bagay pa ring mas makapangyarihan kaysa batas ng tao. Ang batas ng budhi, ng alaala at ng kalikasan. Ang sino mang umangkin sa hindi kanya gamit ang dahas, panlilinlang o papel na walang puso ay posibleng manalo sa panandalian, ngunit hindi kailanmang magwawagi sa mata ng tadhana. Ang lupa'y may sariling alaala at kapag ito'y sinaktan, babangon ang kalikasan upang ibalik ang balanse kahit pa sa anyo ng sakit, gutom o sumpa. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa laki ng lupang hawak mo, kundi sa lalim ng ugat ng iyong paggalang sa pinanggalingan. At ang tunay na kapatawaran ay hindi basta hinihingi, kundi pinaghihirapan, pinagtatapatan at isinasabuhay araw-araw.